Hello guys, magandang gabi po, araw sa inyo, saan panig man kayo ng mundo. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin na nilinaw ng I C C or International Criminal Court na sila ang gagasto sa mga witness sa kaso ni Tatay Digong against crimes against humanity at hindi ang gobyerno ng Pilipinas. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, silent viewers at supporters ng channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video na ito, paki-like lang po, share and huwag kalimutang mag-subscribe. May mga pro-Duterte vloggers at mga followers na nagpapakalat ng fake news na sinasabi daw ang gobyerno ng Pilipinas sa leadership na mahal nating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang gagastos sa mga witness para pumunta doon sa The Hague, the Netherlands para mag-start, para magtumayong witness sa kaso ni Tatay Digong against crimes against humanity. Nilinaw ni Attorney Kristina Conti uh, kahapon, April seven, aka, nitong linggo, April seven, na ang I C C mismo ang gagastos sa lahat-lahat ng mga pamasahe, accommodation, security, allowances na mga witness laban sa kaso ni Tatay Digong sa The Hague, the Netherlands. So, hindi po totoo na ang gobyerno ng Pilipinas ang gagastos. Ala-, alam po natin na ang I C C, ang mga members nito ay mga bansa na nagbibigay yearly ng kanilang contribution at malaki ang kanilang resources para sa magpatupad, no, ng batas against sa mga crimes dito sa mundo. So ano ba to ang mga pro-Duterte vloggers? Parang sinisiraan talaga ang government natin. Walang basihan, fake news, fake news factory. Ang purpose lang nila ay man- manira ng ating pamahalaan. Sana po guys, before tayo guys maniwala sa mga ganitong mga balita, i-verify muna natin. Okay? Kasi nakakasira po ito ng imahin ng ating bansa. No? Sabi nga ni Attorney Conti, the Philippine government does not bear the financial burden for witnesses. The I C C allocates funds from its own resources to support and protect them. Ang sabi ng I C C Assistant to Counsel, Attorney Kristina Conti. So maliwanag po guys, no, na Hindi gagastos ang ating pamahalaan, no, para sa pagpapadala at pagsuporta sa mga witness laban kay Tatay Digong sa kanyang kasong crimes against humanity sa mga E J K or extrajudicial killing na naganap during sa kanyang administrasyon. Yun lang po guys. I love you all. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Ingat po tayo lagi. Mahalin natin ang bansa natin. Mahalin natin ang Diyos. Tumulong tayo sa gobyerno natin at sa ating kapwa. Kita-kita po tayo guys sa susunod na video. Ito naman po kaibigan niyo si Jake. Paalam!